Kay mamili, oh, murang-mura lang, oh.
Ito po dito.
Riverside.
Dito po sa Limay.
Hindi na darating sa palengke.
Ito po si ate yung binibilhan ko ng ulam. Dito po, punta po kayo dito.
Ate, lagi ka nagba-vlog sa akin ah.
Mura lang po dito yung ulam. Ayan po, pagka gusto nyo po magmarites.
Binablog mo ko. Dito, marami, pati si Kuya.
Dito po, ay, ito po ako kaaga-aga nagmamarites. Ay, ayan po si kuya.
Ikaw yung bumili rin sa akin una ate, naalala kita, alimasag.
O, bumili din yan. Ayan si kuya. Tagapagtanggol ko.
Tagapagtanggol ng naapi, si Shaider.
<laughs> Kaso mahal din si kuya. Hindi ako naipagtanggol.
Hindi sa akin, namumukhaan kita, te, namili ka rin sa akin talaga.
Oo, dati.
Sa akin ka rin namimili.
Ito po dito lang po sa may ano. Dito po sa may tabing
Sige, nakakahiya ate. <laughs> Makikita ko ng mga taga sa amin.
taga ay ang alam mo naman ang hanap buhay naman na marangal hindi dapat ikahiya. 'Di ba? Mas nakakahiya pag nanghingi ka. Ito, nambakaw ako. Hindi pala nambakaw, namili. Nakakahiya ng pag sinabi ng bakaw, hindi naman talaga pwede mambakaw.
Namili ka?
<laughs> Oh, ayan ang binili ko.
Oo, tama lang yun. Kaysa sa palengke ka mamili.
Ito po yung binili ko, oh. Ayan.
Mahal dun.
Ayan po.
Ang dami yata pinamili.
Ay.
Siyempre, minsan lang sa akin mamili yan.
Sa inyo lang yan.
Sa loob ng ate siguro mga nasa 3 buwan bago ka ulit namili.
Oo, ayun. Ito, ayun, ayun.
Nilalay mo pa yata ah.
O nilala, hindi. <laughs> Binablog ko si ate. Binablog ko na dati yan.
Bibili ko dadaan ko.
Ayan po, dito po ako sa may, ano po,
Ando na, miling kape.
sa tabing ilog dagat,
Saan galing pa doon?
Mamaya.
nakikipagmarites.
Mamaya.
At least po, kahit na busy ako, may panahon pa po ako makipagmarites.
Hindi kami nakaka...
Ang kamaritesan ko po dito si ate, ayan, mura lang ito magtinda. Yung taksay, yung malalaking sapsap, mura lang po. Ayan po, oh, sariwan-sariwa. Oy, mga taga-Limay, magsiuwi na kayo na nasa ibang bansa <laughs> para kayo makakain ng sariwang taksay.
Magsibili na kayo.
Yung taksay po, ibig sabihin, malalaking sapsap. Sa Tagalog po kasi, taksay yung malalaking sapsap. Pero sa ibang, ano, sa Manila, sapsap lang po siya. Ayan po.
Ano kaya si Ate Salome?
Ang ganda po ng, ano, ang ganda po ng bayan ng Limay. Ayan po. Ayan. Diretso po itong ilog na po.
Kailan na, Kuya Ricky?
Ilog po na to. Diretso po to sa, ayan, doon sa dagat po. Tapos, diretso po doon sa may palengke. Ayan. Ayan po. Sa may, ano po, sa may dagat, sa tubig dagat. May mall po kami. Ayan po. Ayan po si Kuya. Kasama ko nakikipagmarites.
<laughs> Maritisan. Hahanap ng kachatmate si Kuya Ricky. Ay, bibili ka?
Ayan po, punta po kayo dito sa amin.
Be, isda, be!
Isda daw po.
May alumahan ako.
May komisyon daw po ako pag nakabinta. Bili na po kayo isda.
Mga suki ko yan sila eh. Sa akin yan sila namimili.
Ayan po, sige dito na lang po. Maraming salamat po.
Agoy!